Isang malakas na sigaw mula sa kapre ang natanggap ni Myrna. Napatakip ng tainga si Myrna at napatigil kakasigaw ng tulong. Sa akin ka lang, Myrna, ika ng kapre, akmang hahawakan na ng kapre si Myrna, nang biglang may malakas na alulong ng asong lobo, ang kumuha ng pansin nila Myrna at ng kapre. Mula sa di kalayuan, ay tanaw ng kapre at ni Myrna ang isang taong lobo na makisig na nakatayo sa ilalim ng liwanag ng buwan, nanggagalaiti ito sa galit at masamang nakatitig sa kapre. Bigla nagalit ang kapre at nagpakawala ng isang malakas na sigaw na umatungaw sa buong kagubatan. Parang mabibingi sa lakas ng sigaw ng kapre si Myrna at nagtakip ng tenga. Hindi naman natakot ang taong lobo sa sigaw ng kapre at sumugod ng mabilis sa kapre. Naglaban ang dalawang halimaw sa harapan ni Myrna, parehas mabagsik at pantay ng lakas ng dalawa, ngunit pansin ni Myrna na mas magaling at madiskarte sa pakikipaglaban ang taong lobo, kaya mas lamang ito sa laban, at dahil nanghihina na ang kapre at malapit na siyang matalo, gusto niyang isama sa kamatayan si Myrna. Hindi ka makukuha ng iba. Isasama kita sa aking kamatayan. Sigaw ng kapre kay Myrna at mabilis na sinugod si Myrna, ngunit mabilis na naprotektahan ng taong lobo si Myrna, kaya siya ang tinamaan ng kapre sa likod. Malalim ang sugat na natamo sa likod ng taong lobo, ngunit imbis na manghina ay lalo lamang itong nagalit. Ibinaba ng dahan-dahan ng taong lobo si Myrna sa isang ligtas na lugar at napatingin sa mga mata ni Myrna, bago muling sumugod sa kapre. Samantala, nakatulala lamang si Myrna sa taong lobo, tila nawala ang takot niya simula nang iligtas siya ng taong lobo. Sa wakas napatumba na ng taong lobo ang kapre, natalo niya ito at napatay. Unti-unti naagnas ang katawan ng kapre hanggang sa tuluyan na itong maglaho. Napatingin ang taong lobo kay Myrna at dahan-dahan lumapit sa harapan ni Myrna. Nawala na ang galit at mabagsik na itsura nito, maamong nakatitig ang mga mata nito kay Myrna. Saglit nagkatitigan si Myrna at ang taong lobo, bago mahimatay si Myrna sa mga bisig nito. Samantala sa bayan, tarantang hinahanap pera nila Aling Rosita at Aling Amanda ang kwintas ni Myrna sa daanan. Mare, wala talaga eh, madaling araw na umuwi na tayo, ika ni Aling Amanda, kailangan natin makita yon, alam ko na samahan mo ako, humingi tayo ng tulong sa albularyo. Natatarantang sabi ni Aling Rosita. Bigla lumitaw si Miguel sa harapan ng magkumare at nakita nilang buhat-buhat na ni Miguel ang walang malay na si Myrna. Natuwa ang magkumare at dali-daling inuwi sa bahay si Myrna. Kinabukasan, napabalikwas ng gising si Myrna, at dali-daling bumaba at nagtungo sa kusina. Nagulat si Aling Rosita nang bigla siya yakapin ng anak, "O anak, gising ka na pala.
Ika ni Aling Rosita na ng mga oras na iyon ay nagluluto ng tanghalian. Ikinwento ni Myrna ang nangyari ng gabing kinuha siya ng kapre. Natuwa si Aling Rosita nang nalamang patay na ang kapre dahil wala nang manggugulo sa kanila. E teka, nasa na yung taong lobo na nagligtas kamo sa'yo? Tanong ni Aling Rosita. Hindi ko po alam, Nay. Teka Nay, paano po pala ako napunta dito? Ang huli ko pong natatandaan e nasa gubat ako kasama ang taong lobo, pagtataka ni Myrna. Si Miguel ang naghatid sa'yo dito, nakita ka niya sa gitna ng gubat, wala ka raw malay nang makita ka niya, sabi ko sa'yo mahal ka ni Miguel eh, kaya pala bigla siyang nawala kasi hinahanap ka na pala niya, eh habang kami ni Tita Amanda mo, hindi magkanda ugaga kakahanap sa kwintas mo, sagot ni Aling Rosita. Si Miguel po pala ang naghatid sa akin dito, ika ni Myrna. Anak, kalimutan na natin ang nangyari ng gabing iyon, ngayong wala na ang kapre, makakapagsimula na tayo ng bagong buhay, paalala ni Aling Rosita sa anak. Opo Nay, hindi na po ako babalik sa Manila, hindi ko na po kayo iiwan dito mag-isa, sabi naman ni Myrna. Natuwa si Aling Rosita sa sinabi ng anak. Pagkalipas ng 5 taon, nagkatuluyan din sina Myrna at Miguel, wala na silang pake sa sinasabi ng iba, ang mahalaga ay masaya sila at nagmamahalan. Isang taon pa ang lumipas ay nagpakasal na ang dalawa. Nang gabing yon, pagkatapos nila magsiping, nagising si Myrna dahil napanaginipan niya muli ang taong lobo na nagligtas sa niya. Bumangon siya at napatingin sa asawa, nakadapa itong natutulog at nakaharap sa kanya. Hinaplos-haplos niya ang mukha ni Miguel at napahawak sa kanyang likuran. Nanlaki ang mga mata ni Myrna nang makapa at makita ang tila mahahabang peklat sa likod ng asawa, parang kalmo ng isang malaking hayop. Bigla sumagi sa isipan niya ang nakaraan, kung saan iniligtas siya ng taong lobo mula sa atake ng kapre. Tanda niya na tinamaan sa likod ang taong lobo. Nanlalaki ang mga mata ni Myrna at nakatitig sa natutulog na asawa. Bumalik din sa alaala niya kung paano siya titigan ng taong lobo na para bang kilala siya nito. Napangiti si Myrna at muling pinagmasdan ang mukha ng asawa. Salamat mahal ko, bulong nito kay Miguel at dahan-dahan hinalikan sa labi ang asawa.